So dito kami ngayon sa Sitio Saging-Saging sa Kantubaon, Tabuelan na ata to dito. Tabuelan, no? Kantubaon, Tabuelan. So binalikan po namin ng magkapatid yung nabigyan natin ng cellphone sa nakaraang mga buwan. So na dinalaw namin ulit, request din sa ating sponsor, shout out Ate Nida sa ating Grace, shout out po sa inyo. Nauwi na sila galing sa school. Yan na nag-ano sila. Nandito sila sa unahan. Tumulong sa kanilang lola, naglinis sa kanilang munting uma. Taniman ng kamuting kahoy at saka kamuti. So mabato po yung lugar na dito. Kawawa po talaga. So kausapin natin sila. Tingnan natin kung ano po yung ginagawa nila. Nandito sila naglinis. Si Christian. Christian, mag-hi ka, Christian. Si Christian ay naglinis. Saka si Lolo, pangalan ka nimo ulit, Lo? Isa kita pangalan nimo?
Simeon.
Simeon at saka si Nanay.
Judita.
Nanay Judita. So nandito yung tatlong apo ninyo. Si Risa May, oh.
Risami.
Krisame. Oh, si Krisame at saka si Rowella. Yan ang ginagawa po nila ngayon, naglinis po sila para unsay itanom ani, Nay?
Mais.
Mais. So yung balanghoy, kamuting kahoy, wala na.
Papa di try.
Mayroon pang kamuting kahoy doon. So ang kamuti ninyo,
Na, nga to man ako daw iglaw.
ang kamuti, kawawa yung kamuti nila oh. Ano, balagsag na kayo ba?
Bato.
Mabato.
Ayun, gila
Oo. So nang eskwela mo ganiha.
Oo.
Oo. So medyo hapon na. So kung malimpyo ni dire, kano ni siya?
Oo, pugtag mais.
Taniman ng mais. Oo. So yan po, ay sige, mag-usap muna tayo. Dito muna tayo. Dito muna tayo. May kamote. Yung kamote na walang unod. Yung kamote nila ay wala man ay kuan. Murag wala na unod na.
Laban na.
Bago nang gikautan ako gapon.
Laman.
Ha?
Gagmay.
Ah.
Ako gi kautan na gapon saksak.
Oo, da lingkod mo di ari inday, makalingkod ra mo di ari.
Walang laman.
Oo. So yan po guys, naparito po kami ngayon. Yan po, nadatna natin sila naglinis dito ba. Taniman daw nila ng mais. Mag-hi mo. Yan.
Hi.
Yan, kung naalala niyo sa vlog namin sa nakaraan po, ay sila po ang nabigyan namin ng cellphone.
<laughs>
So matanong po, kumusta yung cellphone ninyo, Christian?
Okay lang naman.
Hindi nasira?
Hindi po.
Oh, ikaw, Ruela?
Okay lang naman.
Okay, maganda yung cellphone nila, no?
Mm.
Ikaw, okay lang yung cellphone mo?
Oo, okay lang.
Oo, so kumusta yung cellphone nyo? Nagagamit talaga sa pag-aaral?
Oo.
Oo po.
Gamit na gamit.
So, sa nakaraan po, sobrang hirap sa pag-aaral, no, kapag walang cellphone.
Mm.
Oo, so kung unsa may ano po yung kaibahan na nagkaroon kayo ng cellphone o yung dati na walang cellphone?
Marami po kaibahan. Dahil noon naghiram lang kami sa aming kapitbahay, pero ngayon hindi na. At nakagagawa na rin kami sa aming mga gawain sa bahay.
Oo.
Kanang tulad ng assignment.
Oo.
Yun lang.
Mao na, Ruela, kamo po. So, komportable na. Kasi guys, sa noong panahon at sa ngayon, napakalaki po yung kaibahan about student. Kasi sa ngayon po, napakahirap po kapag nahulayo ra. Napakahirap po. <laughs> Natagak ang palwa. Napakahirap po sa estudyante ngayon kapag walang cellphone. Ang cellphone po ngayon, isa sa kailangan talaga sa mag-aaral. So nabigyan natin sila, tag-isa sila. Yung una si Christian, dayon silang dalawa. So okay na yung cellphone. Nay, si nanay. Nay, itong mga apo mo, sa mga hindi pa nakaalam, sa hindi pa nakapanood sa una nating vlog, sa interview natin nila, sila pong tatlo, wala na pong nanay at saka wala na pong tatay, pumanaw na po. Si nanay lang po nag-aalaga at saka si tatay. Matagal ng panahon, sa gagmay pa sila, no? Mga maliliit pa sila, mga maliliit pa sila hanggang ngayon na ano po, graduating na sa ang yung isa, graduating na rin isa sa high school at saka si kuan grade 11 at saka si grade
Oo. Graduating na si Undong. Mm.
8.
8. Oo. So kapag ano na galing sa school, tumutulong sila sa ano na kanang gawaing bahay, ganon.
Oo.
Sino ang tagahugas?
Tabang.
Ang tagasaing? <laughs> Ikaw Christian, taga unsa man ka, taga-kaon?
Taga kuan ng tubig.
<laughs>
Ah, taga-igib.
Taga
Malayo ba yung tubig niyo dito?
Tabay dito.
Oh, malayo daw yung tubig nila dito kaya si Christian ang taga-igib.
Tabay.
About aning sa inyong uma dire, mo tabang-tabang gid sila.
Oh, amo ginitan gi Tabangan oy kay sao naman lang di ta manlihok do.
Oo.
Ah.
No, na may ubang estudyante god nga dili gid mo tabang eskwela ra. So unsa may ikasulti po nyo sa ubang estudyante nga di gid mo tabang sa lihokon sa uma?
Dapat kanang mutabang jud ta kay kung dili ta mutabang kay wala man tay kanang kuan. Ara man ta manguhag konsumo sa atoang kanang mga utanon. Kung naa moy utanon pwede man niyo ibaligya.
Oo.
Nya kung para naa moy kwarta or may baon. Mao na dapat mutabang jud ta sa mga kanang kuan atong mga magulang.
Kumusta yung pangbaon-baon nila?
Ah. Gitinagijot.
Nagidyot, tagidyot lang.
Kay
Kasi minsan makabinta kayo ng saging, ganon.
oo, nangka.
Nabay magatagan nga mga ayaan nila, mga kuan.
Oo, naay naa poy daghang
Mga imong mga anak uban ba?
oo, manghatag intawon og bugas.
Oo.
Atong Sabado Domingo dito gani miyon gipakuha dito bugas sa akong bata.
Oh, man na lang kay mohatag-hatag yun.
Oh.
Dapat talaga na yung mga ibang anak ni nanay magbigay din ng bigas kasi mayroon silang mga pamangkin na wala ng nanay at tatay dito. So hirap talaga kapag walang bigas pagkain nila, lalo nag-aaral pa sila. So kami naman ay parang ano lang, nagkataon lang po na siguro pagbuot sa Ginoo nga naapil mi silang kinabuhi, na naapil mi sa inyong kinabuhi nga nakadunol-dunol pud mi, nakabigay din kami kahit konti lalo na sa kanilang pag-aaral.
Oh.
So karon ay na ako ihatag nimo para pangbugas-bugas ninyo, pangbigas ninyo kapag wala kayong bigas, pangulam-ulam at saka pangwanbaon din nila.
Oh. Oh.
O, sa request din sa ating sponsor. Maraming salamat Ate Nida. Cash lang ang ibigay ko sa kanila para mabudget ni nanay. So cash lang ang ibigay ko sa inyo, nay, para mabudget talaga ninyo ang pira kasi kayo ang nagdala sa budget.
Oh. Mm.
Kayong lolo. Tay, kumusta man ka diha?
<laughs>
<laughs> Silang dalawa. Silang dalawa po ang nag-alaga sa kanilang tatlo. So mga dalaga na at saka binata. Mayo kay dagko na. So kamo magtarong lang imong eskwela, pagbutihan niyo yung pag-aaral ninyo para kasi yung lola at lolo niyo matanda na, balang araw kayo din ang makatulong sa lolo at lola ninyo. Ha? So mayroon akong ibigay sa inyo, Nay. Ate Nida, sa Atin's Grace, maraming salamat. Ito, Nay, mayroon akong ibigay sa inyo.
Salamat kaayo.
<laughs> Kamay mo, Nay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. <laughs>
Salamat kaayo.
Oh, kamu lang bahala na.
<laughs>
So masaya.
Oh, kaayong salamat.
Lipay.
Ma'am, nga gimig salamat sa imong grasya na abot sa amo, ma'am. Na naay tayo mga budget sa mga bata.
Oo. <clears throat>
Maraming salamat po, Ma'am Nida, sa binigay mong cash. Salamat po. Malaking tulong to sa amin.
Maraming salamat po, Ate Nida, sa iyong binigay na pera sa amin. Malaking tulong na po to sa amin.
Salamat po, Ate Nida, sa binigay niyong cash sa amin. Malaking tulong na po to.
Oo.
Salamat.
Na napakalaking tulong po itong cash 10,000 para sa kanila po. Kay Lola at saka kay Lolo at saka kanyang mga apo. So yan po, hanggang dito lang po yung video namin. Maraming salamat sa inyong lahat sa lagi niyong suporta sa aming channel, Rene OC and Bro Tata OC Vlogs. Maraming salamat. Abangan nyo ang iba pa nating pupuntahan. Bye-bye muna sa ngayon, ha.